Guys, dapat pumayag sila. Papayag yung mga yan. Papayag rin tayo sa kondisyon nila. Ano, Rats? Aasahan ba namin kayo?
Okay guys.
Okay guys, sandali lang. Okay, payag kami.
Sa isang kondisyon, kailangan bigyan niyo kami ng pera pampa-beauty salon namin sa Bubble Bunny.
Sa Bubble Bunny.
Ano?
Anong ano? Payag ba kayo o hindi? Bibilang kami.
Isa, dalawa.
Isa, dalawa.
Guys, dapat pumayag tayo. Sige, payag na kami. Oh, Diana, babe.
Hello, Smiley. Babe, may sasabihin ako sa'yo para hindi ka na magulat. Alam mo si Romeo, yung pamangkin ni Teacher Mike, gusto niya akong ligawan. Crush na crush niya ako. Buti na lang dumating si Teacher Mike kanina. Oo, muntik niya nang makuha si Diana kanina.
Ano? Anong sinasabi ni Kitty?
Anong sinasabi mo dyan? Smiley, huwag kang maniwala kay Kitty. Niyayaya lang ako ni Romeo kanina sa zoo o kaya daw sa circus. Buti na lang dumating si Teacher Mike. Ang kulit niya.
Nakakainis na yung Romeo yan, ha? Don't worry, babe. Kakausapin ko yan. Papakita ko sa kanya.
Smiley, huwag na. Hindi na kailangan. Mabait naman si Romeo. Na in love lang siya kay Diana.
Diana, gagawin ko yung gusto ko. Oo, Diana. Sumusobra na siya eh.
Mascot, wala kami sa mood mag-cafe. By the way, nabalitaan ko, happy-happy na daw kayo ng mga basketball players. Oo, bakit?
Oo, bakit? Ah, I see. Pero alam niyo sa totoo, mas bagay kayo ng mga ex niyo. Wala lang, friendly advice lang.
Oo nga, mas cool tingnan yung mga ex-boyfriends nyo kesa dyan sa mga basketball players.
Girls, parang may mali. Rats, ano bang pinaplano nyo, ha?